Idol mo.
Yan.
Oh, na.
Yan, Uncle Jar, yan.
Yun.
Ito po.
Tatay, tagay dumaksilaw. Yan.
Ay,
Pag. Pag, yan.
Tara.
Sige, insan, pati yan.
Ha, mati, makaturturog ako. Malulaw ako.
Bye.
Mati, dati nito ko ano talay.
Paggalot na sinilas.
Galot ko sinilas sa talay. Igalot ko sikat ko.
Kasara, pag iti pakampalang ano kasano man.
Amoyo, no sinarno tayo, ginalot ko sikat. No dinno, ti papanan na di may sagi sinuro tayo. Mati mo ano, sinilaw asiw.
Ah, si Senator. Kampo Santo, ayan naman.
Ay! Mati, ay!
Ano nga yung di purpose na?
No.
Ano nga yung di purpose na no, dati talina.
No, ibagata nga run. Run.
Mapugsa mo lang ata na eh.
Ha?
Mapugsa mo lang ata na eh.
Kisa nga mapugsa tapi kaga, nya agat mao tayo.
Atani talaga na partak mo nga motor na mapugsa
Partak. Kita man taramay mo na mapugsa na mo. Wa! Pigilay.
Hindi ka ron.
Bruce Lee.
Ano naman?
Ay.
Karte body ay.
Ay, karte.
Ay.
Amot na dum na.
Ito na model nga ro dun eh.
Apang, damaga mo tano kasano pagpugsa na. Damaga mo.
Ay.
Pagpugsa Ha?
pagpugsa mo ta? Kasano pagpugsa mo?
Ilid-ilid ko na dilungon natan ito.
Kasano na unlungaon?
O, ano na, di pansyon na, di rabaw na.
Ha?
Pagpugsa mo.
Nya ko kuha na tangipon ka. Sila balseg.
Kagatemaw.
Namudal nga raw.
Oh, tiyan, tiyan. Oh, naka-ready ka na, Kaljar? Kaljar. Kaljar, naka-ready ka?
Ay, wani. Lobat.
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 Oh, sila tayo, Ran. Oh.
Naon silaw, naon silaw, naon silaw, naon silaw.
Saan? Naon silaw.
Naon silaw? Ay, ewan ko. Tsaka ka ano ta kuryente.
Oh, lapig.
Run! Tsaka ka ano ta kuryente ti pantsongan. Panay mo nga lanot-lanot.
Eh, no kayo ti parya, wala di ka kamsan.
Ah, no kayo ti parya.
Gagawin na ka na.
Lao na bigat. No kayo ti parya,
Apay nalobat tayo kaya na pang.
Matay. Na full charge. Ha? Na full charge.
Ano nga dyan? Si Ram, si Ram. Si Ram.
Na full charge. Matay.
Kaya tulad ka, Gardan.
Ha?
Tulad ka.
Pinakabalyo ti kadaram.
Arta, natay silaw nan.
Madam, may talbog ang gusto na, gusto lang na yan.
Tama mo na.
Pau, puno ta silaw pang kukamata.
Flex, sakit ko, gawin ako.
<laughs> Nagsakit.
Oh, Vin Diesel.
Nagpigsa ta silaw ay, pang.
Awan mo ti kandila yo.
Kandila.
Kandila nga round.
Kaya pagbit lang.
Oy. Tepan.
Tata nakakondisyon Yun.
May kandila dyan na.
Ata pa dyan na idop dyan.
Run ko na kita, kita na.
Sigurado tayo, kandila.
Ah,
Sigurado tayo, wala na. May na pa na-experience ka.
Kaljar, tan.
Karang pare, Dixon eh.
Kaljar.
Hindi ka na nga gusto Dixon.
Oh, Kaljar, tayo.
Gusto na eh, gusto na eh.
Kaljar, tayan.
Kanang sit lipot.
Oh, Kaljar.
Uy.
Tayan.
Ito.
Madi ako sa tagigam.
Kanang ah, tayo dimdimong ka nga rod.
Baka nagtry ka minsan.
Sirang ay ay kukom to sa magsagid, madi may taltalbag ka pirmi.
Baka.
Oh, manang Kaljar.
Pagtalmag lang ata pare, pagtalmag
Ah, nagpigsa ta silaw na.
Oh, may kandila pa, hindi pala yun.
Awan, sa kandila dyan.
Pigsa ta silaw na eh.
Kandila tayo, hindi na pantay dyan, no, tulos kandila.
Adda mala kandila dyan, adda magas ka na.
Awang garod.
Oy, madati kami na dakkel.
Saan? Dumagas tayo ka na dyan ay.
Ni dati malabasa ang pagutom mo.
Nawang garod, nagsapsapol ka dyan.
Adda tatay dyan, di kami nga di nga, ay, negro nga, negro. Nagdakkel kandila na di nga.
Dyan. Sige, sige,
Pinas mo lang, pati kandila.
Kayam no kayak.
Ini da kanya man kayam ke sak ke kayak.
No, nagdumugak ta, binibidyo ta tsinilas ko, run.
Let's go.
Let's go.
One, two, three. Ano na, di mag-MR count.
Nirepang, Nirepang, gana lang kasta mo lang ata.
Ang sarigan saan?
May karti na rin may kasinsimaw.
Hindi, ah, natarkok pala ti panunot ko.
Naturod.
Tata, naturodan.
Naturod ka, tar, di ka lating ataltalon nga pastor.
Bugar di, alalyamat, kasi ka, nga na ti panunot mo.
Ah,
Kinu, pinagkalda ka niya, taramita mo, run. Na ano, abe.
Bukkalan na katalalya.
Ano talaga?
Yan, talaga nga, kwa.
Dala tayo ito na.
Eh, tugot yun ni tatay.
Tatay.
Tan, tan, tan.
Yun, nyakit ti. Yun. Okay, guys, paon kami di Kamposanto. Saan? Punit tayo uniforme mo.
Oh.
Talaga madi ka mayawawan nita.
Traffic enforcing.
Traffic enforcing.
Nay.
Amin yung violations.
Violations.
Violations?
Ala.
Violence is luck in my everyday.
Agtalikod ka man saan, agkikot ka, nakita to tayo, pura na. Talaga nga, madi ka mapukaw ta.
XB Gensan ba?
XB Gensan, pura niya, reflectorize mo ta.
Hay, tagay ko, kababain.
Sige. Pang kaming guys, sige mo santo. Oh, kami guys. Pang kami na po, di ka po santo.
Pati na makuktar. Pabatok. Batok ko lagi ka. Batok ko lagi kit na. Oy. Pwesto na ko talaga. Apa yung nakapwesto ata pa? Nakapwesto.
<laughs> Saan? Uli, uli.
Ay, pare, diyan, pwesto mo.
Saan? Ay, Uncle Jar.
Oh.
Saan? Upo na ta. Ta, kuha mo niya.
Oh, mga idol, andito na po kami ngayon sa may sementeryo. Ito po. Oh, dito po kami ngayon magbo-vlog. Ngayon, ito po. Oh. Depende na lang po sa matatakot ngayon, pero eto. Papakita ko sa'yo kung sino po matatakot sa mga ano namin, vlog. Pasensya na po kayo.
Sige. Bye. Oh, down, down. Tinay, ikaw tinay. Ho. Oh, yan, guys. Pang kami, Sharon.
Ito po.
Punta kami sa aming nanay. Ano nata?
Wag po. Bawal. Oh, ito po, guys. Naghahunting po kami ng mga
Hindi, papasyal tayo kay nanay ko. Saan? Ito kami.
Ito po, papasyal po kami sa nanay ng pinsan namin.
Oo.
Kasalukuyan po kami naglalakad sa mga Oh.
Buka, ito na siya.
Yung kasama po namin, nasabit sa may sanga ng kahoy, akasya.
Oo. Alam pala nga dyan eh. Madi pagpakita.
Adi, kandila, dini, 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 dini.
Ajay. Ajay. Alam pala nga dyan saan.
Nako, matanda naman yon. Baka mamaya bigla akong sigawatin.
Buludan pa lang. Di, alam mo na, alam. Buludan pa lang dyan saan.
Nay?
Ulag ko.
Buludan man.
Ay, daulag dyan eh. May aso na nakita dyan eh. Sila mo nang galjar.
Wa, wa,
Ay, wa, pati patpatay.
Tate, bagbagata na eh. Bantay ni Rapangata.
Ni tatang ko siguro ta, babangan nak tao eh. Oh, mayas.
Jay, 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 ni, nalilinis jay.
Jay.
Gay, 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 gay. Madi na tagal lang na yun. Tahimik lang, tahimik.
Buka, buka. Maganda magtarik.
Alam mo dyan na yun, saan? Saan ang unti sila titin eh.
Hey, kiday mo tayo, ah.
Aje.
Carlos Sabaya, shout out.
Ay, sa po naka-reflector ko talaga din kay mapukaw ah.
Ay, narigat ay.
Natanin siya, natanin.
Ay, nawala yung kabel tayo na yun eh.
Ay. Ay, ito kami na. Ay, pasyal ka nun ni kuan eh, ni insan nga Juway.
Happy anniversary, tay.
Ajini, ajini. Ajini sana, ajini kandila tini.
Yan?
Tini, duwa ni.
Ito, ito.
Isin ta jini sa tada silo tayo.
Ay, sinja man.
Pang, kala na jini. Ajini sila, ajini tada silo tayo, ajini.
Gay.
Ajini. Ajini, kandila jini.
Ay, dakay.
Kana pangalaman tada silo tayo.
Hindi, pasyaran na mo tako naman.
Aw.
Kami gini nanay ko na eh. Oh. Ay, kuan. Chan, ano talaga nagbet tayo uniforme ma.
Muna, reflector, tano madya mo yung awan ti Kamposanto. Ati daw kong panawan, baka na mayo awanan ko.
Ito guys.
Nya tanin chan, puram.
Ha?
Oo, ram abi. Bulodon pa lang ata pa.
Ay.
Ano nalam na ni Kuang?
Arto yan, dati inala natin eh.
Ni?
Halak lang naman.
Ay, antay. Hindi na kalalian ng dama, awan. Pulong ka ni Tatang, aw.
Pakamusta nak naman.
Sa mata na ata.
Pakamusta nak naman.
Nagninervyos.
Eh, pakamusta ni Tatang
na eh.
Ay, nervyos eh.
Padala na, padala na, padala na to ba itong tay?
Ate Pinay, puno na yun
Wadi, makapurte ti Kamposanto. Agkayam ka maming nga ta. Madi pare.
Tagas ni, ti kandila mi ni. Oh.
Oh. Tay. Tinikom na, mi.
Ay, mati ko tayo, rabid tayo masama.
Pan, isa maganda?
Yes.
Minsan nga ako dahil Naka-uniform.
perfect. Traffic enforcer.
Yan. Naka-uniform ka mata naman.
Baka ma-traffic dito sa Kamposanto.
Kaysa ma-traffic mo, taruba mo mo.
Iti pa na eh, kanya pwede na yung lakay.
Nagadumot sila ito yan.
Hindi, da power bank to
Ay, walang chance.
Hindi, dat silaw natin eh.
Di, mapunta pa kanu kami ka.
Alas 4, ya.
Ito na yung purang ko.
Dati alas 4.
Kurang pa lang ba si Tata?
Ha?
Alas 4 tayo.
Hindi, pinasin ni Juwita na ito.
Ah, basit.
Ah, lisi-lisi ka tagayab ka, pasensya ka na ka, pura natin ay.
Kanya nang kalmo ka salta to.
Para dinig.
Pakita kan chan.
Tay! Ateng! Pang kami dyan, ay.
Tinin chan, sa balim.
Matay ko siyempre, nakakita tayo.
Ah, sige.
Ayan.
Aray.
Ayun, tay, pang kami dyan, nay, tano.
Madi lang kami pasyaran, nanay, ah.
Nay, baka no pasyaran nak.
Anniversary na.
Baka no pasyaran nak, eh. Apan kano ka kani tatang ka, ta pakata nak ka panay tinom ko no ka dyan. Baka no ka vlogger ak no.
Why?
Sige. Salamat, Antay. Dumayo kami sa daytoy nga rabii, eh. Naragsak kami amin nga anak mo. Sikami nga kasinsin ni Insan nga Romar.
Wan, agkararag tayo pa, basit.
Ah, sige.
Yeah, insan, pakadaan, insan.
Sige, Antay, salamat. Kararag kami, Antay.
Paalam, guys. Oh, guide kami, guys. Nalpasan ti ko. Bye-bye.
Thank you, guys.
Naipapaano sa Juway?
Di ba, barbara po?
Ha? Di mo kita tatang ni Juway ka na, oh.
Thank you.
Oh, narte ka lang aruden.
Mukha naman, ah. Bantay no, dito na bantay no.
Una, pagpasubno.
Guide kami, guys. Bye-bye. Salamat sa panonood. Paki-subscribe and like na rin po ang aking YouTube. Bye-bye, guys. Idol.